آله وصحبه وسلم. The installation has been recorded by Calculate for Station Area by our brother Sheikh Abdul Latif.
Mary. Paano pumunta? Multiply you. There is nothing whatever like unto Him, and He is the one that hears and sees all things. Sabi niya, nilikha niya ang pares ng mga hayop, cattle, at saka mga tao. Nung nilikha niya ang mga tao, binigyan niya tayo ng karapatan na dumami. Ginawa ng Diyos yan na nilikha tayo, nagkaroon tayo ng sexual urge. Kung wala tayong sexual urge, paano dadami ang tao? Pag namatay na tayo, wala na tayo. Ngayon, ginawa yan ng Diyos, para tayo dumami, binigyan niya tayo ng sexual urge, at ginawa niya yung sexual urge pleasurable. Ginawa niya maganda at kaaya-aya sa atin na magkaroon tayo ng sexual contact. This is the reason bakit ginawa ng Diyos is to preserve the human race. Kung wala tayong sexual urge at hindi ka maganda makipag-sexual sa tao, sa mga hindi, wala tayong interest. Kung wala tayong nadarama sa sexual thing, wala tayong interest. Hindi natin napipreserve ang human race. There is nothing whatever like unto Him. Hindi natin pwedeng i-define kung ano talaga ang Allah. But sabi ng Quran, and He is the one that hears and sees. Siguro maiisip ninyo, sabi rito ng Quran, there is nothing like unto Him. Pero sabi dito rin, He is the one that hears. And siya ang nakakarinig at nakakamasid. Paano natin sasabihin? Maaaring sabihin natin, Allah has an eye, Allah has an ear. Hindi natin alam. Kasi sabi dito, there is nothing like unto Him. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Kung halimbawa, nakikita tayo ng Allah, hindi natin pwedeng isipin na meron siyang biological things na katulad ng mata natin, biological things na katulad ng ears natin. Hindi natin pwedeng isipin kasi there is nothing like unto Him. Kung siya nakakarinig, kung siya nakakamasid, hindi natin iniisip na siya katulad ng tao na may tenga at may mata. Kung siya ay nakakaalam, hindi natin iniisip na ang Diyos, Allah, ay merong utak na kagaya natin. Although He hears and sees, hindi natin alam because there is nothing like unto Him. At yan sa mga bagay na yan, magsasabi tayo ng mga biblical passages upang patunayan sa inyo na iba ang concept ng Muslim tungkol sa Allah.
Ano pang sabi ng Allah? No vision can grasp Him, but His grasp is over all vision. He is above all comprehension, yet is acquainted with all things. Walang mata na makakatingin sa Kanya, ngunit siya ay nakikita tayong lahat. So yung mata ng Allah, hindi katulad ng mata natin. Tayo nga kahit nakapikit, pwede tayong makakita by just imagining. Halimbawa, pumikit tayong ganyan, by just imagining, makikita mo yung TV set. Makikita mo halos sa mata mo na nakikita mo sa isip mo. Pero ang God, hindi katulad ng mata natin because no vision can grasp Him, walang matang makakatingin sa Kanya. But His grasp is over all vision. Ngunit ang kanyang mata, ang kanyang paningin ay iba, nakikita niya lahat. He is above all comprehension, yet is acquainted with all things. Ang kanyang kaalaman ay higit sa lahat ng kaalaman ng sino pa man. Nakikita niya whether open or secret, maging nakatago o nakalantad. Kaya nga, may mga passages sa Bible na tayong mga Muslim hindi natin matatanggap. Kasi whatever tells us Allah, He is the all-knowing, the all-hearing, the all-seeing, there is no like unto Him. Tandaan niyo mga brother, huwag tayo mag-imagine ng kahit ano pa mang bagay tungkol sa Allah, whether siya kamukha ng tao, kamukha siya ng hayop, kamukha siya ng espiritu, kamukha siya ng halaman. Huwag tayo mag-imagine, hindi natin alam. There is nothing comparable unto Him. Ngayon, basahin natin kung anong sinasabi ng Bible tungkol sa Allah, tungkol sa Diyos nila. Dito sa Genesis 1, verse 27, comparison natin para makita ninyo kung ano ang Allah ng Islam at kung ano ang Allah ng Kristiyano. Sabi dito sa Genesis 1, chapter 27, at nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kaniyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang. Nilalang niya sila na lalaki at babae. So sabi dito sa Genesis, nilalang daw ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling wangis. Ibig sabihin, tayo, nilikha ng Diyos sa mukha niya. Bilang mga Muslim, hindi natin matatanggap na tayo sa mukha ng Diyos kasi sabi dito, there is none like unto Him. Wala siyang katumbas, wala siyang kapares. Kung nakikita niyo halimbawa sa mga litrato, kadalasan, sinasabi nila, kadalasan, nakikita natin ang litrato ng Diyos. Miski sa mga babasahin, miski sa simbahan, katulad halimbawa sa Rome, nakikita natin kadalasan ang litrato ng Allah nila, ng Diyos nila, matanda na, may bigote.
Ngayon, marami mga problema darating dyan kung sasabihin natin ang Diyos ay katulad natin. Unang-una, sasabihin natin, bakit ang Diyos ay nakadrawing ng lalaki? Bakit hindi siya babae? Sabi dito, ang tao ay nilikha sa wangis ng Diyos. Pag nakikita natin ang drawing ng Allah sa mga simbahan, especially sa Rome, sa Sistine Chapel, makikita niyo ang litrato ng Allah, lalaki na may balbas at matanda na. Ngayon, ang unang tanong na iisipin natin, bakit hindi siya babae? Bakit lalaki? The second thing na iisipin natin, why he is white? Bakit hindi siya black? Kung ang tao nilikha sa wangis ng Diyos, bakit hindi siya itim? Bakit hindi siya puti? Pangatlo, bakit ang kanyang mukha, bakit looks like a Greek or Roman? Bakit hindi Chinese? Bakit hindi Japanese? Bakit hindi Filipino? Kasi ang presumption nila, God is created in our image. And you open all the area na hindi matatanggap ng Muslim. For this reason, hindi natin iniisip na ang Diyos ay katulad natin. So God is supreme in all His mercy. Buksan na natin. Okay. So, yan ang biblical narration na tayong mga Muslim hindi natin matatanggap kasi God is nothing comparable unto Him. Maraming mga bagay na maiisip natin kung ang Diyos, halimbawa katulad natin tao, siya ba'y mataba, siya payat, siya ba'y mataas, siya ba'y pandak, siya ba'y pango ang ilong o matangos ang ilong. What is He? Kaya hindi natin pwede i-compare na ang Allah ay katulad natin mga tao. This is not our concept, this is the concept of God. Brother, tutuloy natin ito next Friday. And wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Nothing comparable unto Him. Naniniwala ba kayo ng tao ay nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang wangis, sa kanyang anyo? Naniniwala ba kayo ng Diyos Allah ayon sa Biblia ay mayroong mata, may bibig, may tainga, may paa, may kuko? Ayun ang sinasabi sa Biblia. Ito ang sinasabi natin aklat without doubt. Wala daw itong pag-aalinlangan, walang pagdududa. Ito nakalagay sa Biblia at nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Kung makikita natin yung mga ginuguhit ng mga kapatid natin sa pananampalataya, lalo na yung mga Kristiyano, dinodrawing nila ang Allah na isang lalaki. Ngayon, may tatanong natin bakit hindi drawing ng isang babae sapagkat nilalang tayo ayon sa kanyang wangis. So tayo mga Muslim, di natin alam because there is no sex. Kung wala nga sa kasarian ng Allah, we don't know he is male or female, we don't know. There is no life unto him. So itanong natin sa mga Kristiyano, kung tayo ngayon sa wangis ng Diyos, lalaki ba o babae ang Allah? Bakit idinodrawing niya lagi lalaki? Pangalawa, bakit idinodrawing lagi ang Allah na matanda? Bakit hindi bata?
So, tanong natin sa mga kapatid natin, ang Allah ba ninyo ay matanda o bata? Pangatlo, sabihin natin, ang Allah niyo ba maitim o maputi? Bakit idinodrawing niyo lagi na fair complexion? Bakit hindi kasi itim ng mga African? Halimbawa, pang-apat, tatanong din natin sa mga brother natin ang kanilang concept of God. Ang Allah ba ninyo ay bakit